Yes. Papunta na siya sa Delata. Nag-grocery na siya. Ayan na. Mag-grocery na siya, mga karampa. Magbibili kami ng puro delata lang. Oh, wala pa kami mga sahod. Tsaka wala kami rampa. Tulog ang mga customer namin.
Tulog sila.
Tulog yung customer namin. Kaya hindi pa makarampa. Nag-isip pa siya kung ano yung pwede niyang kukunin. Ayan.
Ito nga yung magsawa na tayo ng
Makita to siya ng asawa niya mamaya. Kasi pupost ko naman to sa Facebook ko. Andyan siya. Nakikita niyo yung bag niyang malaki, mga karampa. Puno ng pera yan.
Buang ka. Mamaya, malay ba?
<laughs> Nakita niyo, mga karampa, yung bag niya. Puno ng pera yan. <laughs>